Isang box, isang number?
Oo, tama.
Ate, isang box, isang number <laughs> lang. Ha? Ah, six numbers sa isang box. Okay, let's go. Lucky number 7. Siyempre, anniversary. Ilan to dapat? Pag 642, ilan dapat? Anim pa rin. Siyempre.
Ate, ano yung ABCD?
Yung dami ng tatayaan mong set ng number.
Ah, yan. Isang set lang yan. Isang set lang tayo.
Oo. Oo.
Sure win naman yun eh. <laughs> Ano yun? 7, 19, 29, 28. Birthday ko. O, tas 6.
28, 6, wala tayong pag-asa manalo.
Alexis yan eh.
1, 2, 3, 4, 5, 41.
Isa na lang. Sipot.
Ayun na, 29. O, yan mga birthday nyo. Dito ako sa kabila. Ito, random yan. Okay, magkano ba isang taya nito?
Dap, ano lang. Ang tinaya natin, 642.
Opo.
35M. Sige.
Kahit yung 3M na lang sa akin, yung 5M kanila na. <laughs> Di ba? Magkano ito babayaran dito pag dalawang box? 40 pesos lang, teka, damihan ko na. 120. Oh, 120 lang pala eh. Tayaan ko na lahat to. Yung box na to.
Lima lang, lima lang para 100.
1, 2, 3.
20 pala isang botelya eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Dito.
Hindi, tsaka ilang para 100.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sure win.
6, 6 na number, di ba?
Ah.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh.
Papakita mo dito.
Ito po yung taya ko for today's video.
Sure win.
Sure win. Ito po.